D T I Business Loan. Kung ikaw ay may negosyo, alam nyo ba na ang D T I ay may ino-offer na loan para sa mga negosyante na ito ay walang collateral at mababa ang interest? Kung gusto nyo itong malaman, panoorin nyo ang vlog na to. Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman. Ayon, alam nyo ba na ang D T I ay nagpapautang sa mga negosyante? Uh, micro, small, medium enterprise, nagpapautang sila. Maliit man o malaki, ay sila ay nag-o-offer ng iba't ibang loan. Ano-ano ba tong iba't ibang loan? Ayan, ito yung ating i-discuss or iba-vlog ngayong araw. Una, paano nga ba maka-avail ng loan ng D T I? Siyempre, ise-search nyo lang siya sa Google. Then, ito, i-type nyo, B R S dot S B Corps. Tapos, ito yung lalabas. Pag lumabas na yan, i-agree nyo lang, then okay. Kung wala pa kayong account, mag-create lang kayo ng account, new account, then i-proceed. Ayan, hindi ko na yun i-discuss isa-isa kung paano mag-fill up. Madali lang naman yan. Then pag naka-fill up na kayo, mag-login na kayo sa gina-, ginawa, ginamit nyong email, pati password. Pag naka-login na kayo, yan, makikita nyo yan loan account. Madami diyang pagpipilian na programa ng D T I na pautang para sa mga negosyante. Ayan, iisa-isahin natin. Unang-una, yung Rise Up Multipurpose. Ikalawa, E R F or Enterprise Rehabilitation Financing. Ikatlo, Rise Up Tindahan. Ikaapat, Business Expansion Financing. Ikalima, Franchise Funding. Ika-anim, Purchase Order Financing. Diyan sa one, two, three, four, anim na yan, magpo-focus lang tayo dito sa dalawa. At doon sa, ah, natitirang apat, ay di tanong nyo na lang sa akin kung para saan yon. Pero alam ko, almost lahat ng mga business owner, ito talaga yung, ah, bagay sa kanila na loan. Yung Rise Up Multipurpose at Enterprise Rehabilitation Financing. Ayan, mapunta tayo dun sa unang programa na ino-offer sa atin ni D T I through Small Business Corporation. Yung una po, yung Rise Up Multipurpose Program po ng ating D T I. Nakalagay doon, Rise Up Multipurpose Loan is for micro. Yun, ibig sabihin, yung three million pababa na businesses ang, ang asset ay pwedeng-pwede po. Kaya ibig sabihin, mga sari-sari store, maliliit na tindahan, mal-, hanggang three million, pati small and medium. Ayan, pwede po dyan mag-apply. Then, multi-sectoral enterprise. Ibig sabihin, kahit anong negosyo nyo, pwede po kayo mag-, mag-loan. Tindahan man yan, meat shop, sari-sari store, resort, floating cottage, uh, et cetera. Lahat po, including existing S B Corps borrower. Ibig sabihin, kung nakaloan ka na rin dito sa D T I, kung gusto nyo mag-renew, dito rin po sa Rise Up Multi-Purpose. Ayan, pindutin lang natin yung apply.
Diyan sa apply, meron diyang tatlong lalabas. Yung Micro Multipurpose Loan, yung First Time Borrower, at Suki Loan. Isa-isahin natin yan. Pumunta muna tayo dito sa Micro Multipurpose Loan. Sabi dyan, for M S M E with at least one year business track record and loan requirements of up to three hundred thousand. Doon sa Micro Multipurpose Loan, diyan po pwede makaloan yung mga one year pa lang yung negosyo. Yes po, dapat po at least one year po yung inyong negosyo, pwede kayo dyan mag-loan. Ang pwede nyong ma-loan is thirty thousand hanggang three hundred thousand. Mamaya, sasabihin ko yung mga re- requirements na yon kung paano kayo makakaloan ng up to three hundred thousand. Dito naman tayo sa first time borrower. Sabi dito, ito'y para sa mga M S M E with at least two years business track record. Ibig sabihin, dapat at least two years na po yung ating negosyo. And loan requirement of more than three hundred thousand. Pwede daw tayo makaloan ng three hundred thousand up to three million. Pwede rin kayong maka-avail ng five million, depende pa yan sa assessment ng Small Business Corporation. Requirement submitted of previous two years B I R Filed Financial Statement. Kailangan din na meron po tayong at least two years B I R Filed Financial Statement. Yan po yung pinapasa natin sa B I R. Ayan. And last po, yung Suki Loan. Ayan, pangalan pa lang, alam na alam nyo na kung para kanino. Sa mga suki, ibig sabihin para sa mga nakaloan na. Basahin natin. Sabi nga dito, for existing borrower of S B Corps in good standing. Ibig sabihin, ito para sa mga nakaloan na, na may magandang standing or nakakahulog, walang delay, wala, nabayaran nila yung kanilang mga utang ng with at least six months repayment track record. Ibig sabihin, pag nakahulog ka na ng at least six months, pwede ka nang mag-renew ng iyong maloloan. Yun po yung Suki Loan. Next po, ano po ba yung mga requirements? Ayan, ito po yung mga requirements na hihingi nila na dapat po nating i-ready. Unang-una pong requirements ay yung pong government issued I D. Yes po, government issued I D. Dapat po ito yung mga primary I D, kagaya po ng national I D, uh, Unified I D, S S S I D, uh, driver's license, passport, voter certification, voters, at iba pa pong primary I D. Ang primary po, hindi po dyan sakop yung secondary I D ng, for example po, T I N I D, Pag-ibig, PhilHealth. Yan po ay secondary I D. Hindi po yan valid po sa pag-a-apply natin ng loan. Kaya dapat, pero tayong mga yung nabanggit kong nauna, dapat meron po tayo niyan. Then ikalawa po, permit.
Ano-ano po ba ang hihingin permit sa atin? Unang-una po is barangay permit. Ang barangay permit po ay pwede po kayong makapag-loan ng hanggang thirty thousand to one hundred thousand. Pag barangay permit lang po ang ating hawak. Ano po? Kung wala po tayong mayor's permit, hanggang one hundred thousand lang po yung ating pwedeng ma-avail. Pero kung meron po tayong mayor's permit o kaya ay B M B E certificate na manggagaling po sa D T I, pwede po kayong makaloan kung dun sa multi-purpose po, pwede kayong makaloan doon ng, ah, one hundred, ah, thirty thousand to three hundred thousand. At doon naman po sa isang ano nila, doon sa first time loan, pwede po kayo makaloan doon ng up to three million kung may mayor's permit po kayo. Ano po? Ang kasunod po diyang hihingin, kailangan po meron kayong selfie holding your valid I D. Kung kunwari po, ito yung I D nyo, nakahawak pong ganyan. Nakita po yung mukha nyo, walang sombrero, walang salamin. Kaya ganyan po, magse-selfie po kayo ng ganyan, hawak nyo po yung inyong valid I D. Then ikaapat, proof, proof of declaration bank account. Meron po dapat kayong bank account. Ah, ito po ay doon sa mga malalaki ng malolon. Pero kung hanggang one hundred thousand lang naman ang gusto nyo i-loan, kagaya ng barangay permit, ah, alam ko, hindi na po ito hahanapan kayo ng declaration ng bank account. Pero kung mas malaki po ang gusto nyo i-loan, ah, yung nga po, kailangan required po na meron tayong bank account kung saan pumapasok, lumalabas ang ating mga transaction. Then, ah, madalas po, ah, dyan din po ipapasok sa inyong bank account yung, iyong, yung inyong perang maloloan. Kaya mas maganda po na meron po talaga tayong bank account. Pero kung maliit lang naman po yung ating maloloan, halimbawa yung one hundred thirty thousand to one hundred thousand, alam ko, alam ko po, nire-required po nila yung, ah, through GCash. May pwede po siya through GCash, ah, Paymaya, pwede po yon. O kaya ay sa Cebuana. Pero kung kayo po ay may A T M na sarili, halimbawa payroll or personal A T M, pwede din po nilang ipasok doon yung inyong pera, perang malolon. Next po is the photo of business fixed asset. Ito naman po yung mga picture ng ginagamit nyo sa inyong mga negosyo. For example po, ah, kung meron kayong sasakyan na ginagamit, kailangan nyo po siyang picturan. Pang-deliver na tricycle, pang-deliver na motor, o kaya ay mga L three hundred na ginagamit, at iba't iba pa pong kasangkapan, kagaya po ng ref, freezer po, at mga estante na ginagamit nyo sa inyong pagninegosyo, uh, pwede pipicturan nyo po siya as inyong, ah, fixed asset po.
Then, ang next po is the photo of business inventory. Ito naman po yung inyong mga, uh, kung kayo sari-sari store, yung mga grocery tinitinda nyo, lahat po ng goods na inyong binebenta, kung damitan, kailangan picturean nyo po yung inyong mga binebentang damit. Then next po is picture of business signage with the owner. Ayan, magse-selfie po kayo sa harap ng inyong tindahan. Mas maganda kung may signage yung inyong tindahan, magpicture kayo doon sa labas po nun. Pero kung wala po kayong signage, at least sa labas po, uh, kasama po yung mismong owner dun sa picture. And last po, post-dated check for approved loan one hundred, one hundred fifty thousand and above. Kung kayo po ay maglo-loan ng one hundred fifty thousand and above, kailangan nyo po mag-submit ng post-dated check. Kung wala pa naman po, pwede naman kayo mag-apply muna ng loan at pag na-approve, pwede kayong kumuha ng post-dated check. Pero kung ako pong tatanungin, mas maganda po kung meron na kayong post-dated check para dire-diretso po ang inyong pag-a-apply ng loan. Yun po ay kung one hundred fifty thousand ang pataas po ang inyong malolon. Pero kung hindi naman po at kung ang target nyo lang po is one hundred thousand, hindi na po natin kailangan ng post-dated check. Paano tayo? Uh, paano naman tayo makabayad? Kumbaga, kasi yung post-dated check po, yun po yung gagamitin para po pambayad dun sa na-loan na one hundred fifty thousand. Pero kung kayo po ay one hundred fifty thousand pababa, ang payment po niya ay through GCash, through Palawan Express, through Bayad Center. Pwede po dong magbayad. Kaya hindi na nire-required yung pong maliliit po na loan. Then next, pumunta naman tayo dito sa kasunod na programa ng D T I, itong E R F or Enterprise Rehabilitation Financing. Ayan, pangalan pa lang, uh, alam na alam natin, rehabilitation. Ibig sabihin, para dito sa mga nasasalanta ng iba't ibang kalamidad dito sa ating, sa ating bansa. Uh, dito po, kung pagpipindutin niyo po yan, yung E R F, Rehabilitation Financing, dalawa pa lang po yung kanilang uh, pinapa-apply dito na pwede mag-apply na probinsya. Isa po ay yung Mimaropa at isa po yung Southern Leyte Earthquake. Yan po, nadadagdagan po yan, huwag sanang mangyari. Ano po, kumbaga, ito pong rehabilitation financing ay pag nag-declare po ang isang probinsya na nagkaroon po ng state of calamity dahil sa mga kalamidad. Diyan po, pumapasok po yung pwede tayong makaloan dyan. For example po, sa inyong probinsya, example lang po, uh, nagkaroon ng malakas na bagyo, binaha, at nag-declare po ang inyong probinsya ng state of calamity, ilalagay po diyan at pwede rin po kayong makaloan sa pamamagitan niyan. Ang kagandahan po ng rehabilitation financing, para po siyang calamity loan. Pag calamity loan po, mas maliit po ang ino-offer na interest dyan, kagaya po, hindi po siya kagaya nung ating una na multi-purpose po. Ano, ito po, ang interest po niyan, Sa unang taon po, wala pang interest. Magkaka-interest lang po siya dun sa ikalawang taon pag two years po ang ating na-loan. Pero kung isang taon lang ang gusto nating i-loan, ay isang, wala po siyang interest. Ang babayaran nyo lang po ay kung magkano yung principal amount na inyong na-loan po. Ano? Ito po, no, yun ang kagandahan niya, pero wag naman po sanang magkaroon sa ating uh, bayan ng ganyang calamity. Kasi ito nga po ay para lang sa mga calamity. Kawawa naman din yung mga ibang naapektuhan. Pero kung hindi talaga inaasahan, meron po tayong programa na ganyan. Kagaya po nung nakaraang taon, two thousand twenty-four, nagkaroon po ng state calamity po sa probinsya ng Batangas, yung sa Bagyong Kristine. Nagkaroon po dyan ng offer at ilang pong M S M Es po ang nakapag-loan dyan sa Batangas, dito po sa bayan ng Batangas po. Ano? Ayan, yan po yung iba't ibang ano, interest po ang pinagkaiba lang niya, at ang pwede po dyan ma-loan ay thirty thousand hanggang three hundred thousand lang din po. Kagaya po siya ng isang loan natin, pero pinagkaiba, mas mababa po, po, mas mababa po ang interest niya. Ayan, kung meron pa po tayong ibang tanong na hindi ko na-discuss, hindi ko nasabi, ang ating pong comment section ay open po para po kayo magtanong at tatanungin ko po at sasagutin ko po kayo sa abot ng aking makakaya. At kung may iba pa po tayong tanong, kung tutusin, pwede po tayo lumapit sa pinakamalapit po na D T I Negosyo Center para mag-inquire sa iba't ibang programa tungkol po dyan sa pagpapalon po ng ating ng Department of Trade and Industry. Ano po? Ayan, kung ito po yung hopefully po ito yung nakatulong sa inyo. Maraming salamat po at i-share niyo po ito. I-mention niyo na ang inyong mga kilalang mga business owner para at least hindi lang ikaw po yung nakaalam ng ng ino-offer po ng D T I. At least ma-share niyo po yan sa kakilala niyo. Yan po ay libre, hindi po yan pinagdadamot yung ating programa na yan. Kaya pagkalat niyo na. Ayan po. Maraming salamat.